Sobra, pasobra kan man po doy.
Happy day! Day off ko today, kaya it's time for my happy day. Pupunta lang ako sa bahay ng aking kaibigan kasi invited po ako sa salo-salo. Alam niyo ba, matagal na kami hindi nagkikita. Kaya ito, outfit for today kasi mainit. Pak, pak, pak. Pwede na? <laughs> Ito na, papunta na ako sa Shinjuku Station para pupunta doon sa bahay ng friend ko. Ang init-init today. Grabe ang init. Sobrang init. Diyos ko, naglakad lang ako kasi malapit lang naman. Dadaan ako ng K F C kasi nagdala ko ng K F C. Siyempre, tagal namin hindi nagkita. I think five years since Corona. Yata, hindi kami nagkikita. Kaya yan, kita-kits tayo. Ayan, nakabili na ako ng Kentucky. Nilagay ko dito sa supot ng S M. Kaya papunta na ako sa train station. Ang init, daming tao. Woo! <laughs> Ito na, nasa loob na po ako ng train papuntang Tomizu. Here I am, wait for me. See you! I am here na sa Tomizu. Waiting ko pa yung isa kong friend na si Guaps Nancy. Sabay na kami papunta kang Alba Garden. Mainit, mainit. Oh my God. Ang init ng panahon. Tapos mainit pa yung suot ko. <laughs> Char. Diyan na daw yung friend ko. Antayin ko na lang siya dito sa may entrance. Ang init-init pero ang sarap ng init. Char. Tara. Oy! <laughs> Ayan. Tara siya. Dara akong friend na akong ipaabot. Na pareha min duha, always late. <laughs> Oh, special gift.
Special guest.
Guwapa kay guys.
Siyempre mga special, mga special guest.
Oh, taga-Tagum na. Oh, di Davao.
Davao.
Ayan.
Mga special.
Sobra, pasobra kan man po doy.
Ito na, going home na kasi madilim na. Kailangan ng umuwi. Bye-bye.